Sinalakay ng mga otoridad ngayong gabi ang POGO Hub sa Pasay na nasa likod daw ng pambubudol sa mga dating app. Karamihan sa mga empleyado, mga Chinese. At live mula sa Pasay, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, gaano kalaki ang operasyon ng scam farm na iyan?
Jiggy, no, nandito nga tayo ngayon sa scam farm na sinalakay dito sa Pasay City at sa inisyal na bilang ng mga otoridad nasa 500 units na mga computer yung nadiskubre na dito. Bukod sa mga Chinese national, may mga Pilipino rin na nagtatrabaho dito nga sa tinaguriang Love Scam Farm sa Pasay City. Pasado alas 6 ng gabi, sinalakay ng mga otoridad ang gusaling ito sa Macapagal Boulevard sa Pasay City. Pagpasok pa lang, bumungad na ang mga opisinang puno ng computers. Sa loob ng opisina, nagtatrabaho ang mga Chinese na nambubudol sa pamamagitan ng love scam. May mga computer kung saan makikitang nakabukas ang mga account ng mga magagandang babae. May bahagi rin dito kung saan may mga Pilipinong scam farm worker. Ayon sa isa nating nakausap na Pinoy, sila umano ang unang kumakausap ng mga bibiktimahin sa dating apps. Pag nakuha na ang loob ng mga biktima, ipapasa na nila ito sa department kung saan mga Chinese national naman ang may hawak. At Jiggy, ngayon lang no ay dumating na nga dito ang NBI, ang BI at maging ito nga PAOCC no, at nung sa press conference ay nasabi nila na ang kinikita ng mga love scam farm na ganito ay 1 million pesos kada minuto. Dahil dito ay nakita rin yung mga cryptocurrency unit. Doon naman pinoproseso yung nakuha na yung loob nitong mga bibiktimahin ay ipoproseso na nga yung mga malilikom na pera sa kanila at ipapadala na umano sa iba't ibang mga bansa. May isang unit din dito na natagpuan na may mga international SIM card na ginagamit umano sa pagtransak ng pera at pagpapalipat-lipat ng mga impormasyon. Jiggy.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.